Sino ang tunay na unang presidente ng Pilipinas? Magandang araw, at welcome sa Noyphee T V. Ako si Kiko, at ngayon ay sasagutin natin ang isang mainit na tanong, sino nga ba ang tunay na unang presidente ng Pilipinas? Si Emilio Aguinaldo ba? O si Andres Bonifacio? O baka naman iba pa? Simulan natin ang kwento. Pagbalik natin sa kasaysayan, itinatag ni Andres Bonifacio ang Katipunan noong labing walong daan at siyamnapu't dalawa. Layunin nitong palayain ang Pilipinas mula sa Espanya. Dahil dito, si Bonifacio ang kinikilalang ama ng himagsikan. Siya rin ang unang nag-organisa ng isang pamahalaan na may malinaw na layunin para sa kalayaan. Noong nagkaroon ng rebolusyon, nagtatag si Bonifacio ng isang pamahalaang tinawag na Haring Bayan o Tagalog Republic. Siya ang nagsilbing pinuno nito. Dahil sa pagkakaroon ng sariling gobyerno, sariling hukbo, at sariling sistema, may ilang historiador na nagsasabing si Bonifacio ang dapat tawaging unang pangulo ng Pilipinas. Ngunit sa kabilang panig, lumabas sa Cavite ang pamahalaang Katipunan sa ilalim ni Emilio Aguinaldo. Noong Tejeros Convention, pinili si Aguinaldo bilang presidente, habang si Bonifacio naman ay napunta sa mababang posisyon. Kalaunan, si Aguinaldo rin ang nagdeklara ng kalayaan noong labing walong daan at siyamnapu't walo, at siya ang kinilala ng maraming bansa bilang unang presidente ng unang republika ng Pilipinas. Kaya dalawang pangalan ang madalas lumabas, Bonifacio at Aguinaldo. Kung titignan natin sa perspektibo ng opisyal na kasaysayan, si Emilio Aguinaldo ang unang kinikilalang presidente ng Pilipinas dahil siya ang nanguna sa unang opisyal na republika na may konstitusyon at pagkilala mula sa ibang bansa. Pero kung susuriin naman natin mula sa puso ng himagsikan, maraming nagsasabi na si Andres Bonifacio ang unang tunay na presidente dahil siya ang nagtatag ng rebolusyonaryong pamahalaan bago pa man dumating si Aguinaldo. Kaya ang tanong, sino ang tunay na unang presidente? Ang sagot, depende kung ano ang basehan mo. Kung opisyal na tala ng Republika, si Emilio Aguinaldo. Kung rebolusyonaryong pamahalaan, si Andres Bonifacio. Isang bayan, dalawang lider, iisang layunin, ang kalayaan ng Pilipinas. Kung gusto mo pa ng ganitong kasaysayan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video. Maraming salamat, mga kanoypi!